At uh, ngayon ay uh, mapalad tayo dahil nasa linya ho ng telepono, makakausap na ho natin ang nagbabalik na chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, walang iba kundi si Senador Ping Lacson, Senate, Pre- uh, Senate President Pro Tem. Uh, Senator Lacson, good morning ho. Si Danny Buenafe sa programang Kabayan.
Danny, maganda magandang umaga sa ating lahat.
Oo, maraming salamat, uh, Senator Ping. So for now, uh, tuloy ba? Wala namang pagbabago. November ten, magkakaroon na ng, uh, 'di ba, uh, resumption ng inyong uh, sesyon at sigurado na magkakaroon ng plenary voting, nominal voting at uh, ikaw ay iluluklok uli, Blue Ribbon Committee. Walang pagbabago so far, Senator?
So far, wala namang pagbabago.
Okay.
Uh, yung last time nag-usap kami ni Senate President, ganun pa rin ang uh, direction.
Okay. And then November fourteen, ang alam namin ay yung resumption na ng hearing uli ng Blue Ribbon na pamumunuan nyo. At uh, ang bala- mga balita kasi, uh, Senator Ping, yung uh, meron daw kayong V I P na guest, uh, ito bang tinutukoy nyo ay uh, si- siguro pwede nyo sabihin, ito ba kaya si Spe- former Speaker Romualdez?
Ah, definitely, hindi, hindi, hindi siya, hindi siya.
Ah, hindi siya? Ah, okay.
Although, uh, ang usapan namin ni Senate President, imbitahin namin siya through Speaker Bojie Dy.
Ah. Okay.
Uh, of course, uh, decision nila yon, ano? Dahil hindi naman namin siya pwedeng pwersahin na mag-attend.
Mm-hmm.
Uh, ang purpose lang naman para mag-attend siya, i-refute niya. Kasi isa lang naman na nag-implicate sa kanya so far, si Guteza, who is now missing.
Oo. Oo. Guteza. Okay.
But just the same, if he wants to refute, if he wants to respond, then it's up to him. That's why we're inviting him.
Okay. Okay.
Uh,
Pero itong V I P na sinasabi na ihaharap nyo, ito ho ba eh dating politiko na ano bang uh, balita kasi namin parang to telling all daw to, to tell all eh. Tama ba yung info?
hindi, ang, yeah, uh, I think uh, yung tao could wrap up yung uh, usapin tungkol sa flood control kasi may mga bago siyang sasabihin, may mga bagong pangalan na babanggitin at magbibigay ng detalye.
Okay. Yes.
May mga, ayon sa kanyang uh, naitabi mga digital files, kung ano man yung uh, kanyang mga pinanghawakan.
Oo.
Kasi hindi ko naman tatanggapin kung say so, ano, kung salita lang, wala naman backup na dokumento man lang o kaya wala magko-corroborate sa kanyang sinasabi.
Yes.
Malabo yon.
Yun nga eh.
Kasi yan, yan na nga nangyari kay Orly Guteza, mag-isa lang siya.
Guteza, di tama.
Kaya nga pinipilit kong uh, ang sinasuggest ko eh isubpoena duces tecum namin man lang yung security uh, agency na nag uh, na nahinar nila do sa construction site or yung contractor ng renovation ng bahay kasi critical para sa akin yon dahil kung mayroong lalabas sa logbook na may pumasok na mga con- ng convoy ng mga vehicle, yung uh, period na sinasabi ni Guteza between I think December twenty twenty-four hanggang August twenty twenty-five.
Yes, oo. Okay.
So yun daw yung na-detail siya kay uh, Zaldy Co. So matibay yun.
Okay.
Pero kung sariling salita lang ni Orly Guteza at siya lang, At uh, yung pa nga, na-complicate pa noong uh, resolution ng uh, Manila R T C na forge yung signature ng uh, notaryo publiko, medyo lumabo.
Yung, yung na falsified yung kanya. Kanya, oo. Oo.
Although, sinasabi ko pa rin, valid pa rin yung kanyang sinumpang salaysay kasi sinumpaan niya yon sa harap ng Blue, Blue, Blue Ribbon Committee.
Yes. Oo, so bali, ang problema kasi kay Guteza, wala pang kayong corroborative, di ba, na somehow eh susuporta sa kanya sinasabi.
Oo.
Eh so in the absence of that, mukhang sabi nga rin ng uh, lawyer din ng mga iba na naririnig ko, it will not stand in court, di ba? Tama ho, di ba? For now.
Yes, hindi pwedeng stand alone.
Okay. Okay.
Uh, ang uh, marami naman pwedeng panggalingan ng uh, corroboration eh.
Oo.
Pwedeng uh, maka... Kasi tatandaan lang ko last time, yung kabi-break lang namin, uh, session break, nagpahayag si Senator Bato de la Rosa na kung pwedeng isa lang yung isa sa mga binanggit ni Guteza, either si Paul or yung si Mark.
O yun. At saka yung Mark, yung dalawa.
Ano? Sabi ko, sabi ko, yeah, welcome, Mark yata.
O nasaan na sila? Oo.
Sabi niya, sabi ko, welcome of course. Sinabi ko rin kay S P. Mas maganda yan para magkaalaman talaga kung may katotohanan yung sinabi ni Guteza. Kaya lang, of late, ang uh, nung kinumusta ni Senate President, si Senator Bato, hindi niya na raw makontak at ang uh, kanyang balita pa nga, eh, nag-join na kay, Cong- kay ex-Congressman Zaldy Co sa Europe.
Nakaalis na. <laughs> Kaya.
I don't know kung uh, totoo yun o hindi. Although si Senator Marcoleta, sinasabi naman yung isa nasa Chile.
Mm-hmm.
So pagkagulo-gulo.
Mm-hmm.
So anyway, uh, kinakapa pa rin namin yon.
Pinaimbestiga, eh, pina, oh, pinasubpoena nyo rin yung dalawa para mag-appear?
Oo.
Just in case, yung Mark and Paul?
Papaimbitahan kasi ang uh, ang uh, proseso namin, uh, paimbitahan, pagka hindi dumating, pwedeng pasupinahan.
Okay. Okay, pero yung sinasabi yung V I P witness, ang parang pangamba nyo rin, parang wala din siyang, uh, hinahanapan nyo rin ng corroborative na somehow eh, mag-support sa sasabihin nito. Yun din ba nagiging problema?
Hindi. May mga dokumento siya.
Okay.
Uh, kasi ang uh, ang uh, sinabi ko, ang kabilin-bilinan ko, kung magbabanggit siya ng pangalan at maninira ng pangalan na wala naman siyang pruweba kundi yung kanyang uh, sariling salita o walang pwede mag-corroborate sa kanya sinabi na testimonya man lang o kaya dokumento, wag na siya magbanggit kasi uh, wala rin eh.
Okay. Kaya nga. Oo. Oo.
Yun nga, mababanggit ka, hindi mo naman kayang susugan ng uh, corroborative uh, evidence.
Yes. Oo. Oo. Yeah.
So, useless.
Okay. Doon sa sinabi ni Ombudsman Remulla, sabi niya as far as they're concerned, yung uh, kaso naman ni former Speaker Romualdez, wala talaga silang makita na criminal liability kasi hindi naman siya talaga naging bahagi raw ng pag-insertion. Yung, ang the only way na parang pwede lang siya ma-blame is because siya ho ang pumili na bilang A P R O chair si dating Congressman Zaldy Co. Yun ang nakikita niyang gross inexclu- uh, inexcusable negligence.
Inexcusable, oh, negligence oh, ng uh, kanyang ano.
Oo. Oo. Yun, di, yun din ho ba ang nakikita nyo based sa mga in- investigasyon nyo as far as the former speaker is concerned?
Well, tulad ng sinabi ko earlier, only Orly Guteza ang nag-implicate sa kanya na wala naman nagko-corroborate.
Oo. Ah.
Kaya napaka-importante yon.
Mhm. Mhm.
Uh, kaya nga naghahanap kami ng uh, pwede mag-corroborate ng uh, statement ni Guteza.
Oo, okay.
Otherwise, hindi pwede mag-stand alone eh.
Okay.
Hindi pwede stand alone.
Yeah.
Pagka stand alone, medyo mahina, hindi talaga tatayo sa korte.
Okay. Pero ngayon, di ba meron na hong uh, rekomendasyon ng I C I para doon sa filing of charges, eh, pinorward na nila sa ombudsman laban dito. Eh, tatanungin ko lang kasi kayo rin, eh, senador, eh, dal- sa dalawang senador, si Senador Jinggoy at si Joel Villanueva, ah, uh, for now ho ba, dun sa mga investigation nyo, meron ho bang uh, ano ho ba yon, basis na nirekomenda ho sila ng I C I as far as the Blue Ribbon is concerned?
Uh, ganito, Danny, no? Noong tinawag, naimbitahan ako ng I C I along with the Senate President, iniwanan ko sa kanila yung buong files ng aking dalawang privilege speeches, pati yung mga uh, naga, nakalap, o sa I C I, pati yung nakalap doon sa Senate Blue Ribbon uh, hearings.
Ah. Ah. Okay. Sa I C I. Okay.
Kasama doon yung pagka-implicate kay Senator Joel at saka Senator Jinggoy.
Okay. Okay.
So hindi, ang pagkaalam ko, meron pa silang ibang nakalap na ebidensya apart from yung uh, aming na-submit.
Ah. Ah. So,
So, yon, yun ang uh, yun ang pagkaalam ko. Kaya uh, kaya nirekomenda nila na sampahan na ng uh, o ma- sumailalim na sa preliminary investigation at the very least.
so iba rin yung pinagbatayan nila based on sa additional na sinabit na ninyo, no? Sa pwedeng may, may, may batayan, no? If ever, no? Meron silang ibang pinagkukunan na sources, di ba?
Yes.
Tama ba? Oo.
Pati yung kay uh, kay uh, Senator Chiz Escudero, ganun din.
Oh.
Mukhang si uh, Ombudsman Remulla, uh, kasi patuloy naman yung pakipag-ugnayan nila sa A M L A C, ano?
Yeah. Okay.
Uh, dahil 'di ba may mga frozen accounts tapos nasusundan ng A M L A C.
Oo. Oo.
Uh, in all probability, ang pinanggalingan ng uh, sinasabi ni Ombudsman Remulla na meron silang na-trace na movement ng uh, transaction, yeah, money trail.
Okay. Money trail. Money trail. Yeah. Yun ang sinasabi niya.
Palagay ko nanggaling sa A M L A C yun. So aside from yung uh, testimony ni uh, Usec Bernardo implicating Senator uh, Chiz Escudero, baka meron pang nakalap yung ombudsman uh, from the A M L A C.
Ah, okay. Yung kay Maynard Ngu, 'di ba? Money trail eh. 'Di ba yung money, yung si Usec Bernardo, tama.
Yeah, money trail. Medyo titibay yon kasi uh, nagtutugma yung uh, testimonya uh, pati yung uh, money trail.
Ah. Okay. Okay. Pero dito sa kaso ho ni resigned Congressman Zaldy Co, eh sabi ho ng lawyer niya kahapon, parang wala siyang intensyon mag-file ng counter affidavit kahit na ipaharap kasi wala naman daw talagang complaint, official complaint. Pero doon sa sinasabi ng Ombudsman Remulla, eh talagang very clear na siya yung naiwan na lang at si Senator Chiz daw na nag-insert dito sa mga flood control projects, eh parang malaki ang batayan para at least eh kasuhan nga silang dalawa. Sila yung naiwan at wala naman daw sila speaker doon at si Grace Poe. So ibig sabihin, ah, uh, Ah, kayo ho ba, ano ho ba nakikita nyo doon sa magiging kaso? Unless na lang yung, uh, syempre, wala, si Guteza, iniling siya, no? Pero other than that, meron pa rin ho ba kayo nakikita based na rin sa mga testimony na rin nila Discaya?
Yeah, I, th- I think meron, meron. Uh, yung sa lawyer ni uh, ex-Congressman Zaldy Co, alam mo, right naman niya yun.
Meron? Oo. Mm-hmm.
Kung ayaw niya mag-file ng counter affidavit, pag siya'y napadala na ng summons na mag-file ng counter affidavit, nasa right niya yun, pero deemed waive yung kanyang uh, uh, pag-participate sa preliminary investigation, mapapailan siya ng kaso.
Mm-hmm. Aha. Aha.
Ipapile yung information.
Oho.
Kasi kung merong mga affidavits linking him or evidence, pieces of evidence linking him, tapos hindi siya magpapile ng counter affidavit simply because he's not here.
Oo.
Ano? Kasi alam ko, pag nag-file ka ng counter affidavit, i-appear mo yan before the prosecutor.
Oo.
Eh kung wala ka rito, hindi ka physically present, paano hindi pwedeng ipapadala mo na lang yung counter affidavit mo, maski ito'y authenticated ng consul, hindi rin po pwede yon.
Oo. Oo. Oo.
Mag-a-appear ka talaga before the uh, panel of prosecutors, i-appear mo yung uh, nilalaman ng iyong uh, sinumpaang salaysay.
Oo.
Kung i-waive niya yon, deemed waive yung kanyang participation sa preliminary investigation, ipapal yung information kasi wala siyang depensa. Pero right niya yon kung ayaw niya.
Mm.
Tama rin yung abogado niya.
Pe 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 oo.
Pero sa ngayon, parang ang context ng sinasabi ni uh, Attorney Rondain, sa ngayon, walang basihan para mag-file siya ng counter affidavit kasi wala pa naman talaga yung, uh, wala pa sa punto na uh, sinasabihan na siya ng uh, D O J o ng Ombudsman na mag-file ka ng counter affidavit kasi ipapabasa muna sa kanya lahat yung mga yung complaint, yung mga affidavit, yung ebidensya, ipapadala sa kanya yon at isusumon siya para mag-file ng kanyang counter affidavit.
Oo. Talagang reklamo, complaint. Hmm. Ah.
Pag dumating sa punto na yon, I don't know kung mag-a-apply pa yung sinasabi ni Attorney Rondain na ayon na hindi siya magpa-file ng counter affidavit.
Ah, oo, 'pag nandoon na, 'no? Oo.
Oh, yun ang malabo kasi malabo para sa kanya kasi wala siyang depensa.
Oo.
So automatic yon, ipapile yung information sa Sandiganbayan or sa korte kung halimbawang ang uh, jurisdiction, halimbawa malversation through falsification, R T C.
Pe yeah. Mm. Yes. Oo.
O eh wala siyang counter affidavit, paano yun? Eh talagang ipapile yung information, may issue siya ng warrant of arrest kung ano man yung mga criminal complaints na kakaharapin niya.
Oo. So, as far as the Senate Blue Ribbon, uh, meron na rin ho ba kayong hakbang para ipatawag din ho si ano, kahit via Zoom, at least, eh, di ba, makausap uh, online.
Yes, pwede.
Si ano ho, si former Senator, uh, former Congressman Zaldy Co. Meron?
Pwede. If he so desires, pwede siya maimbitahan, mag-participate siya via Zoom.
Oo.
Kung pwede yun kasi Senate hearing yun eh.
Okay.
Nasa rules naman namin, maski nga yung aming, ha?
Gagawin niyo ho ba yon? Gagawin niyo? Imbestiga, uh, i-invite niyo siya?
Oh, namin namin yung rules eh. After ng COVID, nagkaroon ng COVID, pinapayagan namin maski sa mga public hearings namin, uh, even yung ordinary na mga public hearings, committee hearings, may mga miyembro kami nagpa-participate uh, via Zoom.
Okay.
Depende yan kung papayagan ng chairman. Ako, ang attitude ko, para lang magkaroon ng linaw din sa mga usapin, papayagan ko na kung gusto niya mag-participate, welcome siya mag-participate via Zoom.
Okay. Okay. So, you will invite him. Okay lang. Kasi parang wala pa yata eh.
Papadala siya ng invitation sa kanyang known address dito.
Ah, papadala.
Uh, kaya lang, yung invitation daw ng I C I o ng Ombudsman, parang hindi tinanggap.
Okay, pero... Oo. Oo nga eh. Oo.
So kung hindi tatanggapin, pasasabihan namin na pwede naman siya mag-participate. Total, public hearing lang naman ito. Hindi naman ito preliminary investigation.
Oo.
Kung gusto niya.
Pero may mga panawagan ho, katulad doon ni Speaker Bojie Dy, na gusto na ipa-cancel ang kanyang passport para to, ano, pati ho si, ano eh, as A P R O chair ngayon, si Suansing, supportive din doon sa call na yon.
Oh.
Kayo ba, as Senate Blue Ribbon, do you think kailangan i-cancel ang passport para to, to make himself uh, present ho dito sa mga investigation?
Ang problema, mukhang uh, court order ang kailangan eh.
Okay. Pe- pero kung may ngipin kasi, kung meron kayong panawagan bilang uh, Senate President Pro Tem, oh, pwede?
Para magkaroon ng uh, basihan yung D F A. Yeah. Kung uh, kung uh, nasa kung nakapaloob sa ating mga umiral na batas at saka sa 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 procedure, no, yung rules at sa procedures ng uh, yung sa ating mga umaayon sa ating batas, why not, ano?
Ah. Okay.
Para talagang uh, makompel din siya na makabalik sa bansa.
Okay. Okay. Tapos bago ko makalimutan, dahil itong napakalaking uh, nangyaring pinsala ho dito sa Cebu, eh di ba umlumutang na naman ang issue na meron daw twenty-six billion.
Flood control, uh, nine.
Yun nga sabi ho ni Governor Baricuatro, eh talagang flood control project. Pero mabigat din ho talaga yung ibinagsak na ulan eh. Ang sabi sa amin eh mahigit isang buwan daw dapat sa isang araw nangyari yung <laughs> ibinagsak na ulan na kaya nagkaroon ng mga flash floods. Pero ibig sabihin kayo ho sa Blue Ribbon, do you think it's also worth na tignan din ho? Kasi ang para nakikita nating contractor dito, yung Q M Builders naman, Senator Ping.
As we speak, uh, Danny, pinatitingnan na namin actually eh.
Hmm. Okay.
Kasi wag tayo, ang usapan na ang uh, naging ano namin yun, wag na tayo mag-limit sa Bulacan at saka sa, of course, pati sa Mindoro kasi ano na eh, proven na yun eh, na mga ghost, mga substandard, parang uh, kasi nga overwhelming yung mga reports na kung saan saan lugar ng bansa nanggagaling, hindi lamang sa hindi lamang sa Cebu ngayon, meron pa marami pa sa Bicol, sa Samar, maski sa Mindanao.
Oo. Oo. Oo nga eh. Oo, tama. Oo. Sa Davao, meron din eh. Oo. Yeah. Oo. Yeah. Davao, sa Davao, meron din.
O Davao, correct.
Oo.
So pinatitingnan talaga, ngayon nga nakapid uli yung mga teams namin eh, para tingnan at ibabangga do sa listahan ng mga projects based do sa sumbong sa Pangulo at saka do sa D P W H website para tukoy talaga yung sinasabing proyekto o, o flood control projects na kung di man substandard, eh uh, ghost.
Hmm. Mhm.
Kasi hindi pwedeng tingnan mo doon sa sa ground, wala ka namang basihan kung ano yung, kung saan yung, kung nasa, kung kanino na award, kailan dapat natapos, uh, ano yung status, may mga ganon.
Mhm. Mhm. Mm. Yes. Mhm.
So, di ba, di ba nga sa Bulacan, Danny, natatandaan mo, ibang scheme na yung, oh, ibang scheme na yun eh.
Mm. Yeah, yun doon. Ikaw nagsimula nun sa Bulacan eh. <laughs> Ikaw nga nun.
Ang ghost nila, pinatungan ng uh, proyekto para matakpan yung ghost.
Oo.
Meron naman yung ang ghost, yung pangatlo.
Kaya nga.
Yung pala, yari na, pinondohan pa uli, kaya ghost yung uh, phase two or phase three.
Reappearing.
Maraming scheme na ginawa eh.
Ganun eh.
So mahirap talaga maghanap, pero kailangan may basihan.
Reappearing. Ah. Oo, kaya nga eh. So, speaking of mga senators na na-involve dito, eh, isa pa sa mga pinaimbestigahan ngayon ni Ombudsman Remulla, itong mga ari-arian naman ho ng pamilya Villar dito sa mga infrastructure river uh, drive project sa Zapote. Uh, ito rin ho ba, eh, somehow titignan nyo rin? Eh, syempre, kung kapwa senador, baka sabihin nila, eh, hindi nyo inimbestigahan. <laughs>
Danny, ang lagi ko sinasabi, where the evidence leads us, doon kami tutungo.
Hmm. Okay. Okay.
Pero hindi namin pipilitin, for the sake of ma- ma-implicate, eh pipilitin namin kung sino man testigo.
Ah.
Ang attitude ko lagi, uh, hindi tayo maghahanap.
Okay.
Of course, nag nag-aano rin tayo, pero hindi po pwede yung pipilitin natin na isama mo to, isama mo yun, uh, for the sake na maisama.
Okay. Oo, yes, yes. So, based on the evidence, where it, where, where it leads you, di ba?
Oo.
Oo.
Yes, correct, correct.
Okay. Ah, uh, Senator Ping, pag-assume nyo ho as uh, Blue Ribbon Committee uh, chairman uli, meron ho bang mga lumulutang kasi mga pangamba na naman? Uh, so far, ano naman ho, solid naman ho ang support pa rin ho kay Senate President Tito Sotto ngayon? Wala naman ho ganun fear?
Yes, so far.
Oo, walang fear.
Uh, nung isang araw lang kami magkausap, oo.
Oo.
Nung isang araw lang kami magkausap, sabi niya, confident naman siya. Pero ready na rin siya, eh, sabi niya.
Na, <laughs> okay.
Kasi yung first time, uh, di ba, napakanipis nga.
Baka may mga attempt eh.
Pero ngayon, ready na rin siya.
Mm-mm.
Sabi niya, kung sakaling ganun mangyari, ano magagawa natin? Basta gawin natin yung trabaho natin. Sabi ko, tama.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, kung tatalikuran naman natin itong trabaho, dang una lang kasi, di ba, nagkaroon ng uh, usap-usapan. Pero ngayon, dahil ready na, ready na rin siya, eh di sabi ko, sige, bahala na si Batman.
<laughs> Pero for now ho, uh, doon sa mga nalalabi na hearing ng Blue Ribbon, mga ilan pa ho kaya ang ine-expect natin? At uh, kayo ho ba, ine-expect nyo magwa-wind up na rin at uh, to give way kung mag-live stream na rin kasi ang I C I?
Yes, ang ano rito is kung na, uh, nag, uh, nagkakaroon na ng uh, preliminary investigation ng D O J at saka yung ombudsman, what's the sense na kung magtutuloy man kami at meron kaming makukuha pang additional ebidensya, ipapadala na namin doon para makatulong sa prosecution.
Mm. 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 Mm-hmm.
Uh, pero kung na tinatalakay na sa mga P I, mga preliminary investigation, baka kailangan sumaigway na kami sa mga ibang uh, issue.
Mm.
Marami pa eh. Mga farm to market roads, no?
Ah, oh, farm to market roads, tama.
Basta mga infra, ibang infra. Tama.
So tutuloy pa rin kayo pero ibang infra projects na, hindi na siguro masyadong naka ano focus dun sa flood control, tama ba?
Oo, tama yon.
Okay.
Pero kung may maitutulong pa para ma-identify pa yung iba, tapos ma talagang mag- makumpleto yung investigation, why not?
Yes.
Ano?
Okay.
Pero napakarami kasi eh. Tapos may budget pa.
Okay.
Kaya nga yung uh, November fourteen namin, inaalam ko pa kay uh, Senator Gatchalian uh, kung pwede mabakante yung November fourteen.
Oo.
Kasi ang huling narinig ko, mag-i-sponsor siya ng uh, committee report tungkol sa budget November thirteen, no?
Sino to? Sino to? Senator? Sino? Senator?
Which is uh, Thursday.
Oo.
Ah?
Sino senator? Yung mag ano?
Senator Gatchalian, siya yung chairman ng Finance Committee eh.
Ah, Gatchalian. Ah, okay, okay. Ah, sa budget. Tama.
Kasi priority namin yung budget eh.
Mm, tama. Oo.
So, ang uh, ipinapakiusap ko, so far, pinapakiusap ko kay, uh, kay S P Sotto, na kung pwedeng maibakante yung November fourteen, yung uh, Friday, para sa Blue Ribbon uh, Committee hearing.
Para sa hearing nyo, resumption. Okay.
Uh, kasi pag nag-conflict ito sa budget, siyempre, mas prioridad yung budget, maski ano pang sabihin natin.
Ah. Tama, tama. Oo.
So, yun ang pinapakiusap ko, na kung pwedeng uh, bigyan ng daan, maski yung uh, isang araw na hearing.
Oo. Yeah.
Kasi pukpukan na kami dyan sa budget. Once na ma-sponsor yung committee report, tuloy-tuloy na yung aming, uh, kasi limited din yung time dyan.
Yeah.
Ha? Kailan maipasa namin yan bago mag-break ng December para hindi tayo magkaroon ng reenacted budget.
Yes.
Eh mabusisi rin yung budget eh.
Oo, yun. Problema na naman yun.
Marami na rin kami nakikita na kailangan talaga iayusin eh.
Tama. Oo. Oo. Ah, ito, ah, panghuli na lang. Yung ah, very confident kasi si D P W H Secretary Vince Dizon eh, na meron daw ah, magano eh, ah, makukulong bago magpasko. Mga sixty na nga yung sinasabi niya numero. Mga pub, karamihan D P W H, ah, mga ano, engineers at saka mga officials. Kayo ho ba, ah, malaki ho rin ang, ang ano nyo, paniniwala nyo na posibleng mangyari ito before Christmas, merong ah, mag-aano ng rehas? Tama ba?
Medyo masikip sa tingin ko base sa aking karanasan sa law enforcement.
Mm.
Ano? Kasi alam mo, pag nagkaroon ng preliminary investigation, meron tayong tinatawag o ginagalang na due process.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Pag nasacrifice ang due process, masasacrifice din yung kaso sa korte.
So, kailangan, oo.
Pwedeng i-raise yung question na yan. Ibabalik uli sa sa D O J o sa ombudsman yan pagka sinabi ng court na hindi nag-observe ng due process at pwede pang ma-dismiss yung kaso.
Oo. Okay.
So, ewan ko, depende yan. Basta't uh, ang bottom line, basta't,
Kasi minamadali rin ni Remulla eh. Ngayon, di ba? Lahat ng filing, uh, lahat sabi niya eh, kasi ma- masyadong impatient to ang mga tao, talagang hindi umuhupa ang galit eh.
yeah.
Di ba? May November thirty.
Kasi alam naman natin, di ba, yung ten days o minsan fifteen days to, kasi kung may additional uh, pieces of evidence, siyempre, i- i- i-confront mo yun doon sa respondents.
May, oh. Tama. Yes.
Sasagutin din nila yun. Hihingi na uli ng, pwedeng humingi pa ng extension.
Okay.
That's how due process works eh. Kaya mahirap din talagang uh, i-share to na by by December, kaya ibig sabihin may nakapile ng information, may na, may na-issue ng warrant of arrest para doon magpasko sa kulungan, di ba?
Yes. Hmm, sasagutin pa. Oh, mga ganun. Oh. Ngayon ba nasa Senate custody pa ho sila Bryce? Sila Henry? Hang Tinlao?
Yes, yes.
Okay.
Uh, na-contempt sila, naka-detain sila doon.
Pati ho si Curlee Discaya, Senator Ping?
Yes, andun pa rin sila. Oh. Nag-file siya ng petition for habeas corpus, uh, dininay ng uh, R T C Pasay.
Okay, nako. Nakulong. Okay. Ah.
So, ano, kasi may jurisprudence naman dyan eh, yung Balag case eh.
Okay. Sige. Mm, sige, sir. Basta antabayanan namin yung ano, November fourteen at saka I hope na talaga November ten, eh, siguradong sigurado na kayo na ho yung makabalik dyan sa Blue Ribbon. Salamat po, Senator.
Yeah. Sige, Danny, wala ka nang planong bumalik sa Europe, ha?
<laughs> Wala na. <laughs> Okay na. Mas masarap, mas uh, interesting political times dito, Senator Ping.
<laughs> Sige. Okay.
Oh.
Ah, sige, sige. Okay, sige, Danny.
<laughs> Mar- maraming salamat, Senator Ping Lacson. Siya ho ang Senate President Pro Tem, Chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee at Chairperson ho ng Senate Committee on Accounts.